Guys, may binili tayo ng strawberry. Ah, try natin kung anong lasa nito. Sabi nila masarap daw eh. Ayan, tikman natin ito guys. Strawberry. Wow. Mmm, tamis. Tapos ang lamig. Ayan, dito tayo sa tuktok. Mm. Kasi mainit ngayon guys. Mm. Mm. Sarap. Sakto sa init ng panahon. Ayan. Ah, lamig sa kamay. May nanonood sa akin. Sara tayong kortina. Napanood ako ng kabilang kotse. Mm. Mm, guys, kain tayo. Ice cream. Mm. Masakit sa kamay. Malamig. Mm. Ayan, unti-unti natin hanggang sa baba. Mm. Wow. Sarap kumain ng ice cream, guys. Mm.